Buhay niyo. Kaya wag niyo kong husgahan, dahil ako ay tao lang, may puso ding nasasaktan kapag tinitira minsan. Diwata kung ako'y tawagin, ang mga bashers nagigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain? Diwata Pares, ayaw ang kasikatan. Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May pares overload na rin kahit saan. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Diwata Pares Overload. Thank you so much. Please like, follow, and share ng ating live dahil ngayon naman for today's video ay magbibigay naman tayo ngayon ng another 500 pesos through GCash. Dito naman po sa ating YT account. Ang ating YT account, guys, yung link po nasa bio po ng ating FB at aking TikTok account, yung bio po ng ating YT account dahil dito tayo magbibigay ng pricing. Alright, dito kayo mag-follow at mag-subscribe. Live tayo ngayon sa ating TikTok, FB account, and of course, YT account. Kaya, nandyan yung link para makuha nyo po ang inyong mapapanalunan ngayon na price. Cellphone brand new, of course, and 500 pesos cash. Ngayon naman, napakadali lang ng tanong natin. Ready? Ready na ba kayo? Ready na? Ready na kayo? Ako hindi pa. Inom muna akong kape. Ay, tubig na lang. Minabalat na ako. Ayan, congratulations pala sa mga winners natin. Dahil mayroon nang nanalo ng tatlong cellphone, tumbler, at mayroon nang nanalo ng cash.
Iwanan ko lang to ah. Saglitin ko lang yung condom. Andiyan na yung may-ari.
Ah, okay, sige. Ayan. For 500 pesos cash, magpapahula lang tayo ng napakabilis. Paunahan lang, guys. Okay. Ang tanong, ready na ba? Mag-comment na kayo ng yes kung ready na ang lahat para maumpisahan na natin.
Okay, for 500 pesos dahil ready na kayo. Ito ang tanong. Anong street matatagpuan? Anong lugar or anong street, kahit yung street lang ha, yung kalsada matatagpuan? Ang Diwata Pares Overload, Quezon City Branch. Okay, paunahan lang tayo guys for 500 pesos to. Anong lugar? Paunahan lang to guys, matatagpuan. Kailangan makuha nyo yung specific talaga na street, kung anong street.
Dapat kumpleto, may number.
Ayan, mayroon nang nanalo. Ayan na. Ayan na, okay na yan. Ayan. Dahil napakabilis lang ng pinapahulaan natin, mayroon na akong nakitang winner ng 500 pesos through GCash. Ay, may mga bashers nakapasok, guard. May mga bashers nakapasok. Guard, may mga bashers nakapasok. Asa na? Papin. Nakapin na? Ayan, congratulations po. Ang nanalo po ng 500 pesos at sumagot po siya ng tama. Ang tamang sagot ay 36 Morning Star. Ay mali, walang ano. Ay hindi tama kasi street eh. Morning Star Street. Congratulations, Kalami 09. Kalami. Pa-screenshot at i-PM mo itong social media account ni Madam Mihart to claim your prize. Kalami, screenshot mo to. Kalami 09. Ikaw po ang nanalo ng 500 pesos na bigay po sa atin ni Mami Heart. Alright? Huwag kayong aalis dahil susunod na natin yung brand new cellphone. Okay, may mananalo po ng brand new cellphone at saka GCash. Nako, nako, nako. Kaya sa lahat ng nandito ngayon sa ating TikTok, sa FB, may link po ako sa aking bio ng ating FB. May link po ang YT dyan. Pumunta na kayo dahil dito tayo magbibigay ng prize sa ating YT para hindi kayo maligaw. Okay, YT account, YouTube account. Ang ating YouTube account ay Diwata Pares Overload. Dahil dyan, may nag-text, Batang Quiapo. Anong sabi?
Pepeng.
Okay, dahil dyan, siyempre pambansang kanta muna tayo. Hindi pwedeng ano, i-post natin ang i-post tong kanta ko. Music please! Kanta muna tayo habang nag-ano sila. Kumakain. Pa-double tap guys. Double tap, double tap. Pa-double tap. Tapping the screen guys.
Diwata kung ako'y tawagin, ang mga bashers ang gigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain? Diwata Pares, hayop ang kasikatan. Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May pares overload na rin kahit saan. Dati patambay-tambay lang ang beauty ko sa may tulay. Doon ako ay nangarap, sa sipag ko ay natupad. Mga tindero, tindera, sa lahat ng manininda, huwag mawalan ng pag-asa. May awa din ang Diyos Ama. Diwata kung ako'y tawagin, ang mga bashers nanggigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain? Diwata Pares, hayop ang kasikatan. Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May pares overload na rin kahit saan. Ngayon lahat ay nagbago, vendor naging milyonaryo. Kapag si Lord ang may gusto, magbabago ang buhay niyo. Kaya wag niyo kong husgahan, dahil ako ay tao lang. May puso ding nasasaktan kapag tinitira minsan. Diwata kung ako'y tawagin, ang mga bashers nagigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain? Diwata Pares, hayop ang kasikatan. Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May pares overload na rin kahit saan. La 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 la. La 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 la.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.